Hello guys, kumusta kayo? Ako si Kuya Balong. Tara, samahan niyo ako magluto ng papaitan. Kaka-out ko nga lang sa work, kaya inayos ko muna agad tong mga ayudang karne na binigay sa akin. Mga laman loob at binti ng kambing ang mga binigay sa aking karne ngayon. Comment nyo naman guys kung anong magandang luto rito sa mga binti ng kambing na to para iluluto ko sa mga susunod na araw. Ang dami nga nung binigay nila sa akin mga laman loob ng kambing, kaya sinupot ko muna yung iba. Saka ko muna i-stock sa freezer kasi hindi naman natin pwedeng lutuin lahat yan, napakadami. Swerte ko nga at kahit papano may mga nagbibigay ng karne rito sa mga restaurant na pinagdideliveran ko. Kaya minsan talagang hindi ko rin problema yung karne. Kaya ang hirap talaga mag-strict diet. Lalo pag ganito, ang sarap na naman ng lulutuin ko, papaitan. Hinaluan ko nga rin yan ng mga purong laman ng baka para naman hindi puro laman loob. Tapos dinagdagan ko na lang din yan ng beef stripe. Saka yung tumbong ng baboy. Kasi may nabibili rito yung tumbong ng baboy yung nalaga na. Tapos nalinisan na rin. Paborito kong ihalo yan sa papaitan. Kahit sa lugaw din. Kaya lagi ako nag-i-stock sa ref. Hugasan natin mabuti pagkatapos natin nahiwa-hiwa. 2 o 3 beses para siguradong malinis. Yun, pwede na to. Pagkatapos ngayon, nag-chop lang ako ng sibuyas. Maraming sibuyas para mas masarap. Tapos gumagamit din ako ng luya. Ang alam ko yung iba hindi na gumagamit ng luya. Pero para sa akin lang ha, mas masarap siya para sa akin. Ginisa ko nga lang dito yung sibuyas. Tapos sinunod ko yung luya. Pag okay na, pwede na natin ilagay yung mga laman loob, yung ating mga karne. Ginigisa ko nga itong mabuti guys kasi mga laman loob, di ba? Para mas mabango at mas masarap yung ating papaitan. Pero kung purong karne ng baka yung gagawin kong papaitan guys, hindi ko na ginigisa. Diretso laga na. Pero pag ganitong mga laman loob, ginigisa ko siya para talaga namang mas masarap. Pagkatapos ko ang ginisa ay nilipat ko to sa aking pressure cooker. Saka ko tinimplahan ng asin at paminta and then palambutin na natin to.
Lang.
Ayun nga guys, after 30 minutes, natapos na yung timer ng ating pressure cooker. Titignan natin kung talagang malambot na yung ating karne. Malambot na siya kaya titimplahan na natin ng papaitan mix ng Mama Sita's. Wow, Mama Sita's baka naman.
Tas.
Wala kasi tayo ng original na inahalo sa papaitan dahil nandito tayo sa abroad. At kung isa rin kayong OFW na tulad ko at gusto nyo magluto ng papaitan, guys, pwedeng pwede to. So yun nga guys, okay na yung ating papaitan. Kaya naman nilagay ko na yung ating sili. Grabe, ang sarap ng papaitan guys pag maraming sili.
Talaga.
Talaga namang mapaparami na naman tayo ng kain nito. Nakauwi na nga si Mrs. galing sa trabaho at kanina pa ako hinihintay na matapos tong aking papaitan. Kita nyo naman at talagang medyo naiinip na. Sabi ko nga saglit lang at mag-video tayo habang kumakain para naman makita nyo kung paano ang tamang pagkain ng papaitan.
Sarap yung sili niya.
Ayan, ganyan ang tamang pagkain ng papaitan guys.
Sarap.
Kahit may sarili kayong plato, dapat nagsusubuan kayo. Talaga namang iba yung sarap ng pait niya guys pag ganito kayo kumain. Hindi pa nga namin nauubos yung pagkain namin ay kinuha na namin yung pang second batch. Talaga naman. Sa mga bitter dyan, kumain lang kayo ng papaitan para yung masarap na papait naman na matikman nyo.
Nakachamba pa nga ako ng sobrang anghang na sili. Talaga namang sinipon ako at bigla akong pinagpawisan habang kumakain. So yun guys, hanggang dito na lang ang vlog natin for today. See you again sa mga susunod kong video. Like and share na rin para mas marami pa makapanood.